Alay! Parang napapano dyan. Sino po dito yung wala pang pagkain sa food stop?
Walang food stop po. Meron po tayong food stop dito.
Meron pong food stop po dito.
Kagawad.
Kasi medyo matagal-tagal pa po tayo. Ayan, lapitan na lang po si Kagawad Grace Puma.
Para sa food stop po.
At eto sa para sa food stop at ang food po ay makukuha saan? Doon po sa kanang bahagi ng ating school.
Doon po ang pagkain.
Ah, bandang kaliwa.
Sa bandang kaliwa, ayun, konti.
Huwag niyo kami sigawan dito.
Naroon po yung pagkain sa bandang kaliwa po doon, ha?
Sa lahat po na wala, habang po tayo nag-aantay, ano, dahil bawal po tayo magpaulan kasi galing po tayong free medical mission. Yung mga pagkain po, kuha po kayo dito ng food stub kay Kagawad Grace. <laughs> Ay, nagpapasalamat tayo sa mga volunteers ng St. Gerard, sa buong team ng SGC Charity, sa pangunguna ni Cap J.R.
Oo.
Samson, nila Cap Mercy, nila Teacher Andre.
Ayan, maraming salamat sa inyo kila Teacher Andre. Thank you so much.
And of course, ang suporta ng mga samahan ng dati at aktibong kagawad ng Lungsod ng Pasig. Maraming maraming salamat.
Nandyan silang lahat ng mga kagawad na sumusuporta sa atin.
At nagpapasalamat din po kami, no, sa barangay staff, health workers, security force, fire, volunteer, sa mga suki niyong tindahan, maraming maraming salamat.
And security force.
Sa mga HOA,
At sa mga doctors po na nandito at mga nurses, thank you, thank you so much.
sa mga masisipag nating mga doktor na busy-busy, charot. Ayan, nagwagwapuhan at nagagandahan mga doktor. Naambunan si Doc. Dok, naambunan ka ba? Ano pangalan mo, Doc? Chari? Chari ba pangalan mo? Saan ka makikita ang ospital? Walang ospital? So, Dr. Kwakwak tayo dito, gano'n, charot. Maraming salamat, Doc Chari, at sa mga doktor pa natin.
Yes. Siyempre, hindi ako magsasawang banggitin po yung mga taong behind medical mission po na ito kasama ang ating Ate Sara at Kuya Ernie.
Ano po yun? Food stop.
Kasama po ang ating former Vice Mayor Iyo Carucho, Kapitan Richie Chua, former Kapitan J.R. Samson, former Kapitan Ron Angeles, Attorney Tantan Ambrosio, Attorney Ian Sia, former Kapitan Kate